Magandang umaga sa ating lahat. Ako nga pala si Binibining Jainab Raji at ang tatalakayin ko ngayong umaga ay tungkol sa uri ng ulo ng balita ayon sa estilo at anyo. Uri ng ulo ng balita ayon sa estilo ay may tatlong uri. Una na rito ay ang malaking titik o all caps. Ginagamit lamang ito kung lubhang napakahalaga ang balita. Halimbawa, Torch nangunguna sa paligsahan. Pangalawa naman ay ang malaki-maliit na titik o caps and lowercase o C L C. Kaakit-akit gamitin ang estilong ito para sa pamahayagang pangmababang paaralan dahil sa laki ng pahina. Halimbawa, seminar sa pamamahayag ginanap sa A S E S. Pangatlo o panghuli ay ang pababang estilo o downstyle. Ito ay karaniwang ginagamit sa national dailies at high school at college newspaper. Halimbawa, nagsasama ng di kasal, dumarami. Ay dadako tayo sa uri ng ulo ng balita ayon sa anyo, at ito ay may anim na uri. Una na rito ay ang pantay kaliwa o flush left, pantay kanan o flush right. Ito ay binubuo ng dalawa o higit pang linya na pantay ang pagkakahanay sa kaliwang baybayin, pantay kanang kabaliktaran nito. Halimbawa, proyekto ng paaralan isasagawa sa bakasyon. Proyekto ng paaralan isasagawa sa bakasyon. Ikalawa naman ay ang drop line o drop line o step form. Ang unang linya ay pantay sa kaliwa at ang bawat kasunod na linya ay inuurong pakanan. Halimbawa, seminar sa kabutihang asal gaganapin sa paaralang normal. Ikatlo naman ay ang baliktad na pyramid o tagilo o inverted pyramid. Binubuo ng dalawa o higit pang linya na pinaikli ng pinaikling haba, na ang huli-huli at pinakamaikling linya ay nakasentro. Halimbawa, nagkamit ng unang gantimpala sa sabayang pagbigkas ang paaralan. Naman ay ang bitin pantay o hanging indentation. Ang unang linya ay pantay sa kaliwa at ang dalawa o tatlong magkakapantay na linya ay inurong pakanan. Halimbawa, T V Patrol ay patuloy na nagseserbisyo sa sambayanang Filipino. Abangan online. Panglima naman ay crossline o barline o kung sa Ingles ay crossline o barline. Isang linya lamang na maaaring sumakop ng dalawa o higit pang column. Halimbawa, touch barrier nangunguna sa A S U. Anim naman ay plus line o flash line o full line. Dalawa o higit pang magkakasinghabang linya na umabot sa kaliwa o kanang margin. Halimbawa, buwan ng wika inulunsad. Pineda, punong tagapagsalita.